Alam niyo ho, ito po ang kauna-unahang groundbreaking ng jail na napuntahan ko po outside of Valenzuela. Nagpatayo ho kami ng isang five-story na city jail sa Valenzuela. Kadalasan, nakakalimutan na po ng mga lokal na pamahalaan ang kapakanan po ng ating mga P D Ls. Ang P D Ls po, ang tawag ko nga ho dito, ito po'y nakakalimutan na ng ating lipunan. No, dahil kung sila po ay nakakulong na, nakakalimutan na natin lahat. At, uh, sa Valenzuela, meron ho kaming proyekto na partner ho namin ang Integrated Bar of the Philippines. Ang tawag ho namin doon ay Legal Aid Bonanza, kung saan tauhan ho namin sa local government, kasama po ang, ang I B P, rini-review po lahat ng kaso ng mga P D Ls dahil kadalasan marami ho doon ay overstaying na. At dahil ho sa tagal ng kanilang kaso, yung ating, uh, piitan ay napupuno ng napupuno. Kaya napakaganda rin po na kasama nitong napakagandang proyekto ay ma-review rin na ho natin yung mga kaso ng ating mga P D Ls.